Yan, good morning guys. Ito yung ano, ito pala yung nagawa natin guys. Ito. Kasi sumakit yung kamay natin. Kaya ito yung bagong gawa natin. Yan. Saka ito na lang yung ipaparaffle natin sa 28 guys kasi hindi tayo nakagawa ng equipment dahil sumakit yung kamay natin. Ito. Tsaka ito. Spring. Ito isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Ito guys. Yan. Tsaka ito. Yan. Ito lang yung ipaparaffle natin sa 28. Spring, may stock tayong dalawa. Hindi ako nakagawa ng bago dahil sumakit yung kamay natin. Ito lang yung nagawa natin bago. Tsaka ito. Tsaka ito, tsaka ito. Yan. Kaya isa, dalawa, tatlo, apat, lima pa rin. Kaya limang items lang ipaparaffle natin sa 28. Limang tao ang makakatanggap. Kaya comment, comment, and like and subscribe sa YouTube natin guys. Kaya support, support YouTube channel. Kaya thank you for support. Thank you guys.